Guys, what's up mga guys? So, for today's video guys, nandito ngayon tayo sa S M. Ayan guys. So, dito tayo guys. Ito yung ating uh, ano guys, kabayo. Ayan. Ating motor guys. Ayan. So, dito tayo so guys, oh. Uh, sa L R T station tayo guys. Yan. L R T station guys, ito ng uh, ano, uh, Marcos Highway, S M Masinag. Ano guys. So, ngayon, ano guys, dito muna tayo tumatambay, saglit guys. So, maya maya, uwi na rin tayo. Ayan. Tignan nyo guys ha, ayan oh. So, alas nuwebe na guys. So, pasara na yung S M, no? So, ngayon, tayo ay uuwi na rin guys. Ayan. Yung ating mga i-trike guys, so nag-iisa na lang yan. Uwi na tayo at uh, ingat po tayo palagi sa ating uh, pagmumotor sa araw-araw guys. Magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, tayo yung uwi na. So, babu! Bye-bye guys. Bye-bye, bye-bye. Love you sa inyong lahat guys.